Naglalakad ang lalaki na nakaputing t-shirt sa gilid ng kalsada sa Barangay Cobo, Tabaco, Albay nitong August 28. Maya-maya, isang van ang tumabi sa kanya. Doon na naglabasan ang mga sakay nito at puwersahang pinasok ang lalaki sa loob ng sasakyan. Kinilala ang dinukot na si Felix Salaveria Jr., 66 years old at isang cycling at eco-waste management advocate ayon sa kanyang pamilya. Nauna na raw na dinukot noong August 23 ang cycling buddy niya na si James Hasmines. Tiniyak naman ng Police Regional Office na tututukan nila ang mga kaso ng pagdukot.
Ito ang GMA Regional TV News.
Patay ang isang lalaki sa Balamban dito sa Cebu matapos bagsakan ng barbell at saksakin ng katrabaho niya. Sa Iloilo City naman, huli cam ang pagnanakaw ng isang lalaki sa isang tindahan. Ang maiinit na balita hatid ni John Sala ng GMA Regional TV.
Palinga-linga sa paligid ang isang naka-helmet sa labas ng isang saradong tindahan sa Barangay Tabuk Suba sa Jaro, Iloilo City. Nang makatsyempo, kumuha siya ng hinihinalang bareta de kabrang nakatago pala sa mga halaman. Sinira ang kandado ng roll-up door ng tindahan, pinasok at doon na isinagawa ang pagnanakaw. Nakuha ng sospek ang mga barya na tinatayang aabot sa 6,000 piso at 20 kaha ng sigarilyo na nagkakahalaga ng mahigit 3,000 piso.
Ang dental, amo na una nila ging try, pero galing kay ang dental dabi pag open mo sang roll up, may ara pa gid siya nga ano, nga glass door. Guro hindi nila gusto bukon bala kay ano pag guro sang gahod, amo na nga diri sila naghapi ano samon.
Ayon pa sa may-ari ng tindahan, hindi nila makikilala ang lalaki kung pagbabasehan ng video. May lead na ang pulisya sa sospek na posibleng hindi raw taga Iloilo City. Huli cam naman sa Sibonga, Cebu ang pagnanakaw sa isang cellphone shop. Ayon sa may-ari ng tindahan, anim na cellphone ang natangay ng sospek na tinatayang aabot sa 20,000 piso ang halaga. Dalawa sa mga ninakaw na cellphone ay pinaparepair lang.
Dito po to siguro siya diri sa shop. Kay familiar mo siya pag slide niya sa stante niya o asa siya nakita nagkuha sa lain nga display kay to think ngit-ngit ba ya unta ang stante kay ang nagsiga ato si katurang siga sa CCTV ba.
Patuloy ang pagkalap ng Sibonga Police ng iba pang CCTV footage para makatulong sa kanilang investigasyon. Sa kuha ng CCTV sa staff house ng isang poultry farm sa Balamban, Cebu, dinig ang hiyak at pagmamakaawa ng isang lalaki na itigil na ang pananakit sa kanya ng isa umanong kasamahan niya sa trabaho. Ang sospek, kumuha ng improvised barbell at dinala ito sa loob ng isang kwarto.
Doon na ibinagsak ng sospek ang improvised barbell sa biktima. Muling lumabas ang sospek at may kinuha bago bumalik sa loob ng kwarto. Ayon sa pulisya, kutsilyo ang kinuha na ginamit ng sospek para saksakin ang biktima. Matapos ang krimen, makikita sa CCTV ang pag-alis ng sospek palabas ng compound. Ayon sa pulisya, lasing galing sa piyesta ang dalawa. Personal na alitan ang tinitingnang motibo sa krimen.
Actually, nung hindi pa nangyari ang insidente, meron na silang personal grudges, no? Kasi ang victim natin is from Negros Oriental and ang ating suspect is from Leyte. So meron silang differences, hindi siguro sila nagkakaintindihan. Pero kaya pa naman i-manage until such time na lumabas silang dalawa para mamiesta.
Naisugod pa ang biktima sa pinakamalapit na ospital pero dahil sa tindi ng masugat na tinamo, namatay kalaunan ang biktima. Nakikipag-ugnayan ng pulisya sa iba't ibang police station para sa agarang paghuli sa sospek. John Sala ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kaugnay po sa sitwasyon ng mga Pilipino sa gitna ng lumalalang tensyon sa Lebanon sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah, kausapin po natin sa Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali. Si Connie Sison po ito, sir.
Yes, magandang hapon, Miss Connie, sa inyong mga tagapakinig, tagapanood.
Ano po yung magiging hudyat nyo kung kakailanganin ng magsagawa ng mass repatriation sa mga kababayan po natin sa Lebanon?
Well, sa ngayon, it's been about 10 months na, no, mula nung pinag-utos ng ating Pangulo ang pagbibigay ng libre at ligtas na repatriation service sa mga kababayan natin mula sa Lebanon, mula nung pumutok ang sigulot between Israel and Hamas and Hezbollah. And itong status natin ngayon, we are providing free repatriation services and post-arrival services dito sa Pilipinas ay voluntary mode on account of Alert Level 3, no, raised by the Department of Foreign Affairs. We know na pinirepaso itong alert level sa ngayon, and of course, we will abide by the alert levels as indicated or under review by our colleagues at the Department of Foreign Affairs.
Opo.
Yung alert level for the next step is that which will convert the voluntary mode into mandatory mode. But nevertheless, gusto ko ipahiwatig, we join the DFA in calling for the repatriation or the option, availment of the option for our fellow Filipinos in Lebanon for repatriation.
Okay.
Libre at ligtas po ang offered ng pamahalaan.
At dito, pagdating sa Pilipinas, we offer adjust financial assistance of 150,000 pesos between DMW at OWWA. Alam namin kahit papano pantawid po yan sa inyong panunumbalik, good for 4-6 months at the very least. And then, andyan ang DOH for medical services, DSWD for psychosocial and livelihood services, and TESDA for skills upgrading, libreng skills upgrading, and then the DOLE for employment facilitation in our country. So, handa po ang pamahalaan para tumulong sa mga nanunumbalik.
Ilan ho ba ang mga kababayan natin ngayon na nasa Lebanon at wala pa ho bang mga daan na sinasara, no? At hindi pa ho ba ganun kahirap yung repatriation sa ngayon?
Well, we are in close communication with the Department of Foreign Affairs, our embassy in Beirut, and of course, we have a labor attaché, a migrant workers office in Beirut. We know for sure na doon mismo sa border towns na dun, kung saan nagpapalitan ng putukan between Hezbollah and the Israeli Defense Forces, ay wala na Pilipino doon. However, merong mga southern cities with around less than 100 Filipinos.
Opo.
Alam natin na yung mga ilang Pilipino ay lumikas na upward to central Lebanon, sa Beirut area in particular. Nakahanda po ang Embahada at ang Migrant Workers Office, DMW OWWA, with our shelters. We have been receiving at least around the number of Filipinos, at least 2 to 3 families so far have sought shelter already. And patuloy ang ating pag-offer at pagbibigay ng evacuation services as well as shelter services until sila makauwi ng ligtas sa ating mahal na bayan.
Marami pong salamat sa inyong oras na ibinigay sa Balitanghali, DMW Secretary Hans Leo Cacdac.
Maraming salamat po.
Bilang magkatuwang sa pagprotekta sa kapakanan ng mga bata, nagsagawa ng Child Protection and Safeguarding Orientation ang Save the Children Philippines at GMA Network. Sa online seminar kahapon, isa sa mga tinalakay ang iba't ibang karapatan ng mga bata, pati na ang mga pang-aabuso na dinaranas o posibleng maranasan ng mga bata at kung paano sila poprotektahan mula rito. Kabilang sa mga dumalo sa online seminar, si GMA Senior Vice President Annette Gozon Valdez. Binigyang diin ang mahalagang papel ng media gaya ng GMA sa pagprotekta at pagrespeto sa karapatan ng mga bata.
Gamit ang isang thermal imaging drone, natagpuan ang batang babaeng yan sa gitna ng kakahuyan sa Louisiana sa Amerika. Natuntun doon ang 10 taong gulang na babae isang araw matapos siyang maiulat na nawawala. Ayon sa mga otoridad, nag-sleepwalk ang bata papunta sa kakahuyan na halos 2.5 kilometro ang layo sa kanilang bahay.
Ito ang GMA Regional TV News.
Patay ang barangay chairman at kanyang anak matapos na pagbabarilin sa Barangay Lapting sa San Juan, Ilocos Sur. Batay sa investigasyon, papaliko na sana ang sasakyan ng mga biktima ng pagbabarilin ng dalawang nakamotorsiklong sospek. Naisugod pa ang mag-ama sa ospital pero nasawi rin dahil sa mga tinamong tama na bala sa katawan. Sinusubukan pang kuhanan ng pahayag ang pamilya ng mga biktima. Patuloy naman ang pagtugis sa mga sospek.
Definitely in her new era si Sparkle Beauty Queen Michelle Dee. Trending ang pagdalo ni Michelle sa isang Paris Fashion Week show with her blonde bob cut. Angat pa lalo ang morena beauty ni MMD suot ang lilac dress. Tinernohan niya yan ng black handbag at sunglasses. Promise ni Michelle more to come sa kanyang pag-aura sa Paris.
From San Simon, Pampanga, ang nasa spotlight natin ngayong Miyerkules.
Isang teacher na very open sa kanyang unfiltered life sa loob ng classroom.
Ito ang pasample sa candid eksena niya bilang guro.
Ayun, may noisy students pala noon si Teacher Carla Ong. Pero imbis na pagalit ang pagsaway, segue na lamang ang hoy sa isang kanta.
Hindi raw maiiwasan ang ganyang mga eksena sa gitna ng pagtuturo, kaya good vibes na lang para sa anger management.
Ang ending, inapatawa na lang si Teacher Carla with the students. Patok online ang video na may mahigit 5 million views.
Trending!
Trending!
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.